Umpisahan ko na pag-separate sa mga para pada-padala ko sa Pinas na mga para package, para balikbayan pack, uh, box. So umpisahan ko na pag-separate ang mga sizes. So, sabi ko kailangan kong i-separate. Ito, nag-order ako ng packaging tape. And so, uh, I unboxing this one. It's, uh, unboxing. Oh, it's only for, kailangan ko gamitin to sa para sa mga packaging. Ito lang, oh. Ito lang ang packaging tape, ang heavy duty packaging tape. At saka ito, ang box kailangan kong uh, lagyan ng cling film para siya safety. Uh, safe ang pag ano, pag travel sa shipping. Diba? Tingnan mo, universal. Ito lang ang in-unboxing ko.
Ito sa mga maliliit, ano, eh, sus-, eh, papasok ko to, pasok ko to ito, dito, para sa iba-ibang, ano, um, uh, bibigyan ko, lagyan ko ng mga pangalan, di ba? Para makasave ka ng ano, um, space kung magpadala ka ng ano, balikbayan box sa pamilya nyo sa ating bansa. Ito, ano natin, um, lagyan natin ganito, ganito para hindi siya ma masira. Okay. Ito, itong box ang gagamitin ko. Ito ang liit lang. Maliit lang siya na box. Pero ito, kakakasyahin ko tong lahat. So nga nang, uh, kaya nga ganito ang gagamitin ko. Then, i ano ko, Ilagay ko pa, pa ganito, oh. Diba? Ganyan. So, kung ilagay mo diretso yan, hindi ka makasave ng uh, space. Ayan, ito, oh. Ano na. So, yan na. Siya, pagkasyahin ko yan. Ayan, ito. Okay. Ito na. Umpisahan ko na. Naubos na. Ito na lahat. Ito lang ang last. Tingnan mo, mga magagandang ano, damit ng sa anak ko. So, ibigay ko sa mga cousin niya sa Pilipinas. Diba? Ang mga ano. Ito. So, sayang man itatapon dito lang guys sa ano sa U K, sa dito sa United Kingdom. Ang mga tao dito itatapon lang kung hindi na nila magamit. Kaysa season season dito eh. Um, ito hindi na to magamit sa anak ko sa next next summer. Ngayon winter na. So kailangan i, i ano ko i ito, ang dami to, iba-iba to. Yan. Yan ang lahat sa mga sininas mga anak ko. Yan. Diba? Ang dami-dami ng mga sinina. Ito, mga, mga princess, princess dress. <laughs> Ito pa ang pag ano niya. Ito ang pag ano niya pag uh, pag Holy Communion. Ito ang ginagamit niya sa Holy Communion. So, ipadala ko to para sa ano. Ito na. Ayan, yun na po. Na na. Punong na puno ang lahat nandyan. Na punong-puno na. Ayan. Ayan. Ako nilagay na ano, shampoo. Eh, ano na natin, eh, uh, lagyan na natin packaging tape.
Ayun ako. Basta magbabox ako ito. Malapit na, malapit na. Ito lang. Ito ang isa. Ah, napuno na siya. And ito, naumpisahan kong pangalawa na box. And ito ang pangatlo. Ayan. Yan ang buhay dito sa ibang bansa. Kung mayroon kayong magpapadala ka ng sa mga pamilya nyo sa Pilipinas, iyan ang gagawin ko. Ayan.